Patuloy ang ginagawang hakbang ng gobyerno sa pagdevelop ng mga parke sa pangunguna ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A. Nitong Miyerkules ng umaga, lumagda sa isang kasunduan ang M M D A at Philippine Reclamation Authority para sa pagpapatayo ng isang linear park sa bakanteng lote sa bahagi ng Roxas Boulevard sa Pasay City. Ang Roxas Boulevard Promenade ay isang eight hundred meter linear park na nagkakahalaga ng seventy million pesos na sagot ng M M D A.
Isa sa malaking open space na ating nakita para i-develop. Part po ito ng urban renewal project natin para po mag-develop ng mga open spaces para meron pong lugar ang ating mga kababayan na mag-spend ng time, mag-exercise, magpahinga, at uh, mag-bonding kasama ang pamilya. Uh, it's just an a canal na naka-enclose. So wala ka naman pwedeng itayo na mataas dyan na structure. Kaya tayo nga ay nakipag-usap at nakipag-ugnayan sa P R A para instead na ganyan lang siya, konkreto, ay malagyan natin ng amenities para mga magamit ng ating mga kababayan as park.
Tampok sa Roxas Boulevard Promenade ang iba't ibang pasilidad. Meron itong pet park, rest areas, football pitch at pathwalks para sa mga nais mag-jogging at magbisikleta. Ayon kay Artes, agad sisimulan ang pagpapatayo nito ngayong linggo at pipiliting matapos sa darating na Pasko. Tinitingnan na rin ng ahensya ang pagdevelop ng mga parke sa Pasig, Manila, Taguig at iba pang lungsod sa mga darating na buwan.
Tuloy-tuloy naman po yung pakikipag-ugnayan natin sa L G Us kasi sila po yung nagbibigay sa atin ng open space na i-develop po natin into a park. Uh, M M D A po ang gagastos.
Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumahal, ako si Jason Rubrico, S M nine News.